Tubig kanal na naman, mabilis ang harvest. Lipat ko muna. Mabilis maging tubig kanal pagka ano, lalagyan ng palaka. Dito ka muna, beta. Tapos balik mo na. Puro burak na naman. Papalitan ng tubig. Dalawang timba. Dalawa naman pond ang kailangang linisin. Buti na agapan. Pwede mamatay naman ang mga isda. Sayang. Ito ka muna. Ito yung ano, ammonia. Oh. Sobrang baho. Kailangan malinis. Kasa muna natin yung mga halaman, sayang. Gamit natin pag set up ulit. Pwede na muna itong halaman na linis ko para sa pag set up ulit. Ito naman panda. Kailangan linisin. Medyo may amoy na talaga yung tubig.
Tapos na tayo maglinis mga buddy. Ito, tubig gripo naman ang ating lalagay para ma-stock ng tatlong araw. Para hindi mamamatay yung ating lilipat na isda dito. Para ma-set up na rin natin yung mga halaman. Lumilitaw yung ating mga hipon, no? Puno natin at dalawang timba. Ito na lang para ma-set up yung mga halaman. Ito yung mga na-harvest natin kanina. Sa mga ano. Tsaka ito. Bali, pinanggalingan to dalawang timba at isang pond. So, puro fry ito. So, kailangan makakapagbawas tayo dito kasi masyadong crowded. Kaya lang, mga hintay tayo ng three days bago ilipat. Kasi kailangan pa natin stock to kasi galing sa tubig gripo. So, mataas pa yung ano nito, yung chlorine content ng tubig. So, mamamatay mga isda. Kailangan stock muna. So, ayan, puno na. Tanim naman tayo ng halaman. Ito natin tatanim. Nalinis na natin to kanina. Tanggal na yung mga dapat tanggalin. Bali, white sand yung ginagamit ko dito para matanim yung mga halaman dito eh. Mahirap itanim pag isang kamay lang tatanggal.
So ayan mga buddy, tapos na. So rest muna natin tatlong araw to. Ito, dinaganan ko lang ng bato tapos nilagyan ko ng konting lava rock pati ito. Okay, maayos na naman ang ating mini pond. So hanggang dito lang muna mga buddy. Maraming maraming salamat.